Abay sa pang-aasar si Kuys Vhong. Last week, inulan ng mga pangbubuking. Kasagsagan umano ng issue nila ni Gerald Anderson. Buti na lang pumasok ito sa Showtime. Namamayagpag ng husto ang KimPau. Biglang lubog ang ginawa ni Gerald Anderson noong nakaraang event. Hindi magtatagumpay ang nakaraan. Doon tayo sa present na maalaga at buhay prinsesa ang ating chinita. Panigurado ang pangbubuking ni Kuys Vhong ay true na true. Ikaw ba naman na magkaroon ng kaibigan na napakaingay at makulit kapag nagsasama-sama sila ni Jhong at Meme Vice? Walang kawala. Lalayag araw-araw ang KimPau. Ayon nga sa mga komento, kilala agad namin ang lalaking sumundo kay Kimmy sa ASAP. Walang pwedeng bumakod. Si ex ba naman yung magiging kalaban? Hindi pwedeng makalusot. Isa sa kagandahan na ginagawa ni Paulo ngayon, hindi kailangan ng audience para lang masabing seryoso ito kay Kimmy. Mas nakakagalaw si Paulo kapag private siya kumikilos. Ayaw niya kasi pag-isipan na fanservice lang ang ginagawa o pakitang tao. Mas better iyon kaysa naman si Xian Lim noon na maraming kamera ang nakapalibot noong binigyan niya ng malaking bulaklak si Kimmy. Pala, palabas lang iyon para pag-usapan at hindi mahalatang manloloko siya. Ang daming nangyari the past few years, pero si Paulo lang ang nananatiling loyal kay Kim Chiu at palaging nagpapasaya. Hinding-hindi sasaktan ito. Yan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo sa new update na naman mula sa KimPau.